Tungo naman po tayo, mga kapatid, sa mga balitang consumer at kalakalan. Mas mahal na singil sa kuryente ang ipatutupad ng Meralco ngayong Mayo. Posibleng i-anunsyo ngayong araw ng Meralco kung magkano magiging dagdag singil. Pero base sa initial computation, hindi raw ito lalagpas ng piso kada kilowatt hour. Dahil dyan, hindi na kailangang utay-utayin pa ang paniningil dito. Nauna nang nagbabala ang Energy Regulatory Commission o ERC na posibleng pagtaas o sa posibleng pagtaas ng singil sa kuryente. Mataas kasi ang demand sa kuryente ngayong matindi ang init at kinukulang ng supply ang mga power grid sa bansa. Hindi naman malabong magkaroon ulit ng aumento sa minimum wage sa Metro Manila sa gitna ng pagrepaso ng Regional Wage Board. Yan ang sabi ni Labor Secretary Benny Laguesma kasunod ng kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na irepaso ng mga wage boards ang wage rate sa kani-kanilang mga rehiyon bago ang anibersaryo ng huling aumento. Ayon kay Laguesma, wala naman daw kasi sa mandato ng mga wage board na magbawas ng sweldo o maglabas ng moratorium sa aumento sa sweldo. Pagtapos ng Metro Manila, susunod daw ang pagrepaso sa wage rates sa ibang mga rehiyon. Pagdating naman sa mga negosyanteng nag-alangan o pagdating naman sa mga negosyante, nag-aalangan agad sa muling dagdag sweldo. Sabi ni Laguesma, dapat ay mapaghandaan nila ito. 2 taon kasi noong pandemya na hindi naglabas ng wage order bilang konsiderasyon sa dagok na dala ng pandemya. Pero ngayon, nagbukas na ulit ang ating ekonomiya.
Yun po talagang dapat na paghandaan ang atin pong mga namumuhunan dahil isasaalang-alang po yung mga factors na magbubunsod kung bakit dapat magkaroon ng determinasyon kung ano man pong klaseng adjustment o anumang halaga ang magiging adjustment po na ipapalabas ng ating mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board.
Nagsampa naman, o yan nga po ang tinig ni Labor Secretary Benny Laguesma. Nagsampa ng CAVITEX Infrastructure ng criminal complaint laban kay Dioscoro Esteban Jr., ang officer in charge ng PEA Tollway Corporation o PEATC. Sa 35 pahinang reklamo, sinampahan ni Esteban ng paglabag sa anti-graft and corrupt o si Esteban.
Si Esteban.
Sinampahan nga po si Esteban ng paglabag sa anti-graft and corrupt practices. Kasama rin po sa mga isinampang reklamo ay ang perjury, usurpation of authority at slander. Kasunod pa rin yan ang inihain na petisyon ng PEATC para makuha ng gobyerno ang buong operasyon ng CAVITEX.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.